Isang linggo matapos manalasa ang super bagyong Uwan sa Pangasinan, nag-iwan ito ng malaking pinsala. Kahapon November seventeen, isang situation briefing sa Narciso Ramos Sports and Civic Center sa bayan ng Lingayen ang isinagawa para talakayin ang malawakang pinsalang idinulot ng bagyo. Dumalo dito ang mga opisyal ng pamahalaang panlalawigan at mga kalihim ng iba't ibang ahensya. Batay sa datos ng Pangasinan P D R R M O, umabot sa higit three hundred forty-five thousand na pamilya o one point one milyong individual ang naapektuhan ng bagyo sa lalawigan. Ito na ang itinuturing na may pinakamalawak na epektong idinulot ng bagyo. Sa inisyal na datos, pumalo na sa higit apat na raan at labing isang milyong piso ang iniwang pinsala ng bagyo sa agrikultura at infrastruktura sa probinsya. Dahil dito, binigyang diin ng gobernador na patuloy ang isinasagawang pamamahagi ng mga tulong katuwang ang D S W D at iba pang ahensya.
Assistance sa mga uh, nasirang bahay, mga food packs, assistance to uh, L G Us, uh, yung mga infra projects needed kasi first time nga ito nangyari sa uh, lugar na ito, no? Uh, itong storm surge. Uh, kita nyo naman yung napakadaming mga buhangin no, napunta inland. So, napag-usapan din namin yung request uh, ng mga equipment para malinisan po natin mga kalsada, mga eskwelahan, mga communities na natabunan ng buhangin, uh, maibalik sa, sa beach yung mga sand na napunta inland.
Kasama sa mga naipamahaging suporta ay ang pagkain, tubig, hygiene kits, bigas at mga cleaning kits habang patuloy ang clearing operation sa iba pang mga bayan. Inanunsyo rin ng pamahalaang panlalawigan ang paglalaan ng limampung milyong piso bilang karagdagang financial assistance para sa mga nasalanta. Sa bayan ng Binmaley, higit anim na libong residente ang agad na nakinabang sa emergency cash transfer, family food packs, sanitary at hygiene kits at medical na tulong mula sa iba't ibang ahensya. Isinagawa rin ang profiling para sa TUPAD program upang matulungan ang mga nawalan ng kabuhayan.
It was also emphasized that the, there were no casualties, no, in spite of uh, super typhoon category, in spite of uh, the coastal uh, uh, communities experience uh, high tide uh, and uh, yung storm surge, wala pong namatay, and this is a result of uh, the proper implementation of the preemptive uh, evacuation and forced evacuation.
Nagkaroon din ng pag-iinspeksyon ang mga kalihim ng agrikultura, agrarian reform, social welfare at housing kasama ang Office of the President para masuri ang lawak ng pinsala. Layon nito na matukoy ang mga kailangang proyekto para sa rehabilitasyon ng mga bayan na kabilang sa mga pinakaapektado.
Yung affected uh, population, iba yung report dati kasi Yung number of families and individuals evacuated. Ito, yung affected. Ito talaga yung number. Uh, based on sa P D R R M O data natin, nakalap to sa mga sa bawat munisipyo, an estimated of uh, three hundred forty-five thousand six hundred seventy-three families that were affected, no, by Uwan. Uh, or a total of one million one hundred seventy-three thousand one hundred ninety-nine individuals.
Nagpapasalamat naman si Governor Ramon V. Guico the third sa mabilis na pag-aksyon at pamamahagi ng tulong mula sa Office of the President. Valerie Desmaya, R N G News.